Ito mga washing machines. Yan yung sari-sari. May mga tatlong libo. Yan oh. Tapos ito, twin tub, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand. Tapos mga T V. Ayan, iba't ibang klase T V. Ito, oh, laking T V oh. sixty-five inches. twenty-nine thousand three hundred twenty-five. Ang tatak niya ay Pensonic. Ito naman, twenty thousand. fifty inches. Ah, Astron, tatak. Ito, mga speaker na malalaki. Ito, three thousand six hundred nineteen. Itong malaking to ay four thousand. Ay, hindi. three thousand six hundred ang isa. Ayun. Mga amplifiers.
Tugtog!
Ang presyo niya ay, ayun, oh, mura lang, oh, two thousand plus lang. Ayan, iba't ibang klase ng amplifiers. Ito, mga rice cookers, mga, ah, kettle, airpot,
Tayo katulad sa atin.
tapos mga blender.
Tay, yan na lang oh, bili tayo ito.
Hmm, dami. Electric fans, one thousand one hundred sixteen inches. Ito naman ay one thousand nine hundred ninety-five. Almost two thousand. Uh, eighteen inches. Washing machine, seven thousand. Piso na lang, seven thousand na. Eureka, twin tub. Ito namang isa ay five thousand six hundred sixty-five, six point five kilogram. Ito namang isa ay eight point five kilogram yung seven thousand. six point five kilogram yung five thousand six hundred. Ang tatak niya, Eureka. Ito yung kanilang refrigerator. Uh, seven point five cubic, seven thousand six hundred seventy-nine, Hanabishi.
Ito tayo.
Uh, two door na rin siya.
Matangkad ako.
Tignan natin yung, yung loob.
Dito ako.
Ayan po ang loob niya. Yung kanyang freezer, malaki.
Ito.
Tapos, ito naman yung kanyang baba. Ayan.
Ganda.
Tapos itong four point eight cubic meter, thirteen thousand eight hundred fifteen. Tignan natin. Up. Two layers lang yung kanyang freezer. Samantalang ito ay tatlo. Tapos yung baba naman niya, ayan. Okay, Hanabishi rin po ito ha. Ito Hanabishi din. Uh, fourteen thousand six hundred nine, six point zero cubic meter. Isang pintuan lang siya, isang buo.
Okay, let's go. Ito mga spin dryer. six point eight kilogram, two thousand seven hundred ninety-nine or two thousand eight hundred. Ito yung mga bagong electric fan ngayon na walang bahay. Ayan, ano na siya, four hundred ninety-nine pesos lang. Itong mas maliit ay three hundred ninety-nine.
Tapos maliit.
Ito, medyo maliit eh, pero lima ang L E D niya, five hundred five.
Tay. Tay dito.
Ito naman mga stand fan, nine hundred nineteen. six in, sixteen inches. Ang uh, tatak niya ay, ano ba tatak nito? Astron. Ito naman, ibang klase niya floor pan. Kita yung stand niya, ibang klase. one thousand one hundred ninety-nine pesos. Ito naman ang stove nila, two burner, one thousand two hundred forty-nine. Hanabishi. Tignan natin kung gaano tayo kabigat ngayon ha.
Akin na ako mag ano.
Ilapit mo nga. Huwag mo na, nakapindot na yan. Ilapit mo. Oh my God, ano tayo? seventy-seven kilos. Ano ba yan? Ang bigat. Kain pa mo. Ito mga automatic scale na ano, timbangan, pampalengke. Ito yung mga traditional na timbangan. Mga malalaki. O yan nga, nakapila kami ngayon. Haba ng pila, dami namimili. Ayun o, dami namimili. O, di ba? Ayan, isa na lang. Kami na susunod. <laughs> Haba ng pila, konti na pinamili. <laughs> Sa labas ngayon, antay lang namin si Mami, magbabayad, nandun sa counter. Mamaya pupunta kami doon sa may Puregold. Ito yung aming service. Marami dito mga lumang bahay, mga idol. Ayan, oh. Mga sinaunang bahay. Ayun pa, oh.